Hello, may gabi sa tanan, no? May hapon sa tanan, o ga. Himuon na lang natin ang Bisaya. Ay, Tagalog na lang pala. Magandang gabi sa inyo lahat, mga ka-foodie, ka-idol, ano bang tawag natin sa isa't isa? Alright, ito na naman tayo sa panibagong vlog. So, don't forget to subscribe and follow and share my page, YouTube, Facebook, at saka sa Messenger natin, at saka sa TikTok. Alright. At saka yung pinakabago ngayon, yung Threads. Okay, here we go. Ito yung hinanda natin ulam ngayon, mga ka-foodie. Alright. Ayan, sinampalukang haluan. Alright. Haluan or catfish yan sa English, mga ka-foodie. Ito yun, oh. Ito. Alright. Ito. Ito lang muna for this day, mga ka-foodie, ha. At saka, syempre naman, meron tayong sausawan na tuyo. Alright. At yung dessert natin, mga ka-foodie, alright. Langka! Ayan. O jackfruit sa English, mga ka-foodie. At syempre naman, meron tayong unlimited rice. Here we go! Ayan, mga ka-foodie. Ayan. Alright, mukbang tayo, mga ka-foodie. Mga ka-foodie, kung ano bang tawag ng sa isa't isa. Alright, isang dakot ng kanin. Kukuha na po ako ng kanin, mga ka-foodie. Here we go! Ayan! Alright. Ayan. At syempre naman yung pinakapaborito natin, mga ka-foodie, ito. Alright. Ayan, may kanin na tayo. So, sasandok na po. May water tayo dito, mga ka-foodie, ha. Always siyempre po, mga ka-foodie. Here we go. Ayan, mga ka-foodie. Ayan. Alright. Here we go. So, ayan, mga ka-foodie. Oh, here we go. Ayan. Sarap talaga, mga ka-foodie. Okay. Ayan, sabaw. Sabaw. Always, mga ka-foodie. Ayan, dapat tayo ng mga sabaw. Sarap talaga nito, mga ka-foodie, oh. Alright, go. Then, don't forget to pray, mga ka-foodie, ha. Before tayo kakain. Panginoon, maraming salamat po sa mga pagkain ito. Sana po makatulong ito sa pang-araw-araw na mga gawain. Panginoon, patawarin mo po kami sa mga nagawa na mga kasalanan sa mga ito na po sa amin. Sa amin sa pangalan ni Jesus namin po pagpapalagay sa amin. Alright. Isang dangkot, mga ka-foodie, para sa inyo. Ha. Ang sarap. Nakala na. Nak. Dami pang kanin, mga ka-foodie, oh.
Sarap. Sarap. Sarap talaga mga kapogi. Alright. Ah. Ayan, may pantayong sauce dito mga kapogi. Alright. Sa lahat ng mga isda doon, ito yung pinakapaborito kong isigang. Ang sarap kasi ng sabaw nito. Itong haluan. Ayan. Ayan yung yummy mga sustansya makukuha nito mga kapogi. Alright? Protein. Ayan. Maganda yan sa pangangatawan natin. Sarap. Sarap talaga. Ah, sabaw pa lang mga kapogi. Ang sarap talaga. Ayan, yung sauce niya. Magpaparami tayo ng rice ito. <laughs> Sarap na yun.
Alright, mga kapudi. Busog na ako, hindi ko kaya mag-ano nito guys ngayon kasi gabi na. Mahirap na mga kapudi. Alright. So, kain tayo ng jackfruit mga kapudi, okay? Ayun. Sarap. Bye for now. God bless everyone. Alright, bye-bye.